Who is that, uh, to be fair to everyone, who's that uh, first family you're referring to?
That is, Your Honor, the yung anak, si Man saka si Pulong, through Michael Yang. Dahil si Michael Yang, madaldal yan. Siya mismo.
You mentioned kasi first family. Again, I will ask you, who is the first family?
The Duterte family, Your Honor, the son, Pulong, and Mans Carpio.
Thank you, Mister Chairman. Next, ito, second question ko lang. You mentioned about the politician that should be linked. You were asked to link that politician. Who is that politician?
Your Honor, uh, are you referring to the councilor, Abellera, politician?
No, you mentioned about a certain politician na pinilit kang i-link but you refused to link him or her.
Yung mortal enemy ng Duterte,
Sino po?
ex-senator,
Sino? Please, pakiano lang po.
si ex-senator Trillanes.
Senator Trillanes.
Yung Ed, yun lang yan. Pagkatapos doon, binaba ko ang telepono.
Paki-eksakto lang po. Who called you? Ano?
I, I called you, I'm the one calling, Your Honor. Pagkatawag ko sa N B I, sabi niya, Jim, tawan mo, pakinggan mo yung sasabihin ko sa'yo. Nakakulong na po kasi ako eh. From N B I, nilipat ako sa Manila City Jail. So from Manila City Jail, nakakatawag naman doon. Tinawagan ko yung isang deputy director who is all familiar with me. Deputy Director for Investigation. Sinabihan niya ako, parang minustra niya pa nga eh. Jim, ganito eh. Pagdating ko doon sa opisina ng director, alam mo, nakataas yung paa. Inano yung papel mo kasi may sulat din ako kung paano po ako makatutulungan makalabas. So pagdating doon, parang nagkukusay-kusay ba? Ano ba? <laughs> Yung paa din sinabi niya, dapat ganitong sabihin niya. Sabihin mo sa kanya na pirmahan niya tong report ng N B I kasama si ex-senator. Labas siya kagad kahit hindi pa siya nakakapirma, kukunin niya siya dyan. Kuha mo na dyan sa kulungan. Ngayon pa lang, pakuha mo na.
Again, sino yung N B I na personnel?
From Director Geran, then to Director, Deputy Director John Vicente de Guzman.
So it's June Vicente, Director June Vicente Guzman that talked to you directly.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. I called him, Your Honor.
Ikaw ang tumawag.
Opo, Your Honor.
Anyway, Mister Chairman, uh, the last part of this investigation, today's investigation, we will move to invite all those persons that were uh, mentioned by Mister Jimmy Guban. In the proper time, Mister Chairman. Thank you.
Okay. Thank you, uh, Congressman Paduano. The next to interpolate, uh, Chairman uh, Abante.
Magandang hapon po. Ako lamang eh nagtataka, no? Ah, paki sabi nga sa amin dito. Napakarami ng binanggit mo. Nag-mention ka ng mga pangalan ng mga kilala. Ang tanong ko lang, ba't mo ginagawa ito? Under oath ka, no? Ba't mo ginagawa ito? Hindi ka ba kinakabahan sa buhay mo? Ba't mo ginagawa ito?
Your Honor, thank you very much dahil may request po talaga ako ng security bago po ako nagsasalita dito dahil ang kailangan ko po ay katotohanan. With the Almighty God, sabi ko, tulungan ako na makuha ko ang tunay na hostisya. Dahil wala sa hostisya ang binibigay nila sa akin. At maita, ay, sorry. At hindi ko po yun makukuha kung hindi ko po isasawalat ang katotohanan. Dahil hindi po mangyayari ang tunay na hostisya sa isang katulad ko na mahirap lang, hindi maimpluwensya. Ang kalaban ko ay napakalaki.
Katotohanan para sa iyong sarili o katotohanan para malaman ng taong bayan ang nangyayari sa ating lipunan?
Katotohanan po para malaman ng taong bayan ang nangyayari sa ating lipunan, lalong-lalo na po sa criminal justice system natin.
Ah, so wala ka ng tiwala sa criminal justice system natin.
That is correct, Your Honor. Dahil po dyan, nakulong ako na ang judiciary ay parang may nagdidiktang ibang tao galing sa labas.
Ah, okay. Ganito yan, no? Ikaw ay nag, ah, naging guest ng ah, Blue Ribbon Committee, di ba? Nag-testify ka ron, di ba?
Opo, Your Honor.
Yung bang testimony mo sa Blue Ribbon Committee at yung testimony rito pareho? Pareho?
Hindi po, Your Honor. Nung nandun po, nandun po ako sa committee,
Bakit? Ibig sabihin, doon sa Blue Ribbon Committee, nagsinungaling ka, pero dito, totoo sinasabi mo.
ito po, Your Honor, yung totoo dahil hindi na po ako takot ngayon na lumaban. Wala na hong nakatarak sa dibdib ko.
Sagutin mo ako, sa Blue Ribbon Committee, under oath ka, nagsinungaling ka.
Yes, Your Honor.
Inaamin mo ngayon yan.
Yes, Your Honor.
At under oath ka ngayon, nagsasabi ka ng totoo dito sa aming committee.
Yes, Your Honor. Ito po yung totoo.
Alam, alam nyo kasi, ah, pagka minsan eh, nanonood ang taong bayan eh. Hindi ba?
Opo.
Napakahirap paniwalaan na magsasabi ka ng, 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 ng iba sa Senate Blue Ribbon Committee, ay sabihin mo dito, iba rin yung sinabi mo, at dito, ang binabanggit mo, katotohanan. Paano kami maniniwala sa'yo?
Your Honor, yung katotohanan po ngayon ay inilabas ko dahil tinatakot ako nila during the time. Marami pong nangyayari during the time. Marami pong namamatay.
Ngayon po nakita ko po na maganda ang pagserbisyo para sa hustisya ng ating bayan. Kahit po ano po ang gawin ko noon, kahit sino pong siga during that administration, sa dami ng namamatay, kunting salita lang, nawawala sa bayan, sa lipunan. So ngayon po, ang tamang panahon, inantay ko po, Your Honor. Kung mahaba, may kunti pa akong kwento, Your Honor, for about four years ko sa kulungan.
Nani?
Yan po, Your Honor, ang sinasabi ko ngayon dahil hindi ko magawa noong araw.
So, so Mister Guban, naniniwala ka na itong committee ito may mga gawa para sa hustisya mo?
Yes, Your Honor, and I am praying for that, Your Honor.
Okay. Under appeal ang kaso mo ngayon. Sapagkat life imprisonment ka, di ba?
Yes po.
Under appeal ang iyong kaso ngayon.
Yes po, Your Honor.
Okay. Hindi ka ba natatakot bumalik sa kulungan pagkatapos ito?
Your Honor, uh, sana wag na muna doon. Makahanap muna ako habang sa ibang kulungan na safe naman ako. Pero para po sa katotohanan, Your Honor, I have to do this. Para po sa bayan.
Yung basehan ng kaso mo ay tungkol sa Dangerous Drugs Act. Di ba?
Opo, Your Honor.
Bakit? I mean, akala ko ba uh, gusto mong sabihin sa amin yung mga tao na uh, tungkol sa droga. Bakit ang kaso mo tungkol sa dangerous drugs? Ikaw ba nag-i-import ng illegal drugs? Noong panahon na ikaw ay intelligence officer ng Customs?
No, Your Honor, wala po akong involvement kahit anong importation.
Okay. Pakisabi nga sa amin kung anong pagkakilala mo kay Colonel Acierto. Sino ba ito? Paki-refresh ang memory sa amin ngayon. Ano ang pagkakilala mo kay Colonel Acierto?
Si Colonel Acierto po, Your Honor, during that time is an active P N P officer ng Philippine National Police.
Aha.
He was, pagkakilala ko sa kanya, galing pa sa P A O C T F, mataga, ngayon po ay retired na.
Retired, retired na siya ngayon. Ano pagkakilala mo sa kanya?
Well, marami hong huli yan tungkol sa illegal na droga. Marami na hong kinoordinate yan sa Bureau of Customs secretly. Halos top secret pa namin na ginagawa, nahuhuli nila sa labas. So I trust him and I'm sure he trusts me also dahil marami na kaming nahuli sa labas nila pagtungkol sa operasyon ng illegal na droga.
So doon ka sa kanya nagtapat ng buong katotohanan.
Yes, magkasama po kami matagal na rin. Magkakilala kami for almost twenty, more than twenty years.
Nasaan si Colonel Acierto ngayon?
Mula po nung makulong ako, nakikita ko lang siya sa balita. Hindi ko po alam kung nasaan siya eksakto ngayon.
Itong si Paul Gutierrez na lumapit sa'yo, sabi mo, na ang nagsabi sa'yo, Huwag mong, ba- huwag mong banggitin ang mga pangalan nila Pulong, Michael Yang at Mans. Alam namin kung saan nakatira ang pamilya mo. Alam din namin na nasa Makati ang anak mong lalaki. Sino si Paul Gutierrez?
Your Honor, sa aking pagkakaalam, hindi ko yan personal na kakilala. Yan ay tiga-media noon pa.
O nani, na, na, na- naniniwala ka na ang media, ang media pwedeng tumakot sa iyo ng ganito?
Namamasyal yan sa bureau. Your Honor,
Media. Ang media ba ay nananakot ng ganito?
sa dyaryo, kung manakot, grabe, lalo na po yung personal. At alam ko pong meron silang grupo na nag-iikot ng mga media.
O mayroong silang grupo. O Mister Chair, uh, inaamin din po at nagte-testify si Mister Guban na meron pong grupo ang media na katulad ni Paul Gutierrez.
Yes, Your Honor.
Ganun ba yun?
Katulad po na nagsusulat sa dyaryo nila Paul Gutierrez sa tabloid.
Okay. Uh, ano ang pagkakilala mo kay Benny Antiporda? Bakit siya nadamay dito?
Your Honor, hindi ko gaano kilala yan except his name, Benny Antiporda, at saka naging National Press Club. Doon ko na lang siya nakilala kay Paul Gutierrez sa mga sinabi niya. Hindi pamilyar raw sa akin. Ang alam ko lang po sa Bureau of Customs, sa intelligence report namin, namamasyal, pero ganun lang, wala po akong kilala na ano pa man sa kanya.
So hindi mo siya kilala masyado.
Hindi po
Hindi mo alam na siya ay media rin.
alam ko lang po, dahil nasa National Press Club, nababasa ko rin po yan minsan sa news, na he was, I think, became a president of the National Press Club.
Ito pong Miss Mangaoang, ah, na saan, saan to involved ito Miss Mangaoang? Siya ba ay, ay kasama sa Beca ba Trading Shipment?
Ano, Your Honor, si Miss Mangaoang ay empleyado po, Deputy Collector ng Bureau of Customs.
Empleyado ng Bureau of Customs.
Bureau of Customs. Opo.
Ang nasabi niya sa'yo, ah, tinanong ka niya, anong magagawa diyan sa shipment na yan, kina paring Benny Antiporda yan? I replied to her, wala na akong magagawa. Huli na yan. Bakit mo nasabi yon?
Opo, dahil talagang nandun na, apprehended na, properly reported na, at uh, alam namin, alam kong malapit ng buksan. Tapos ng buksan pala.
Ayon sa'yo, pinakilala ka ni Henry, yung Henry. Sino yung Henry?
Si Henry po isang negosyante, I think Filipino, Chinese businessman, na nagkukuha rin ng mga kliyente galing China, galing abroad, mga uh, kliyente na nag-i-import, then binibigay niya sa broker niya para makalabas sa Bureau of Customs.
Ano yan? Ano yan? Nakukuha ng? So hindi siya broker ng Bureau of Customs.
Hindi po siya license, negosyante lang. Facili- nagpa-facilitate ng transaction.
Okay. Pinakilala ka ni Henry kay Nilo Abellera Junior o mas kilala bilang Small, na ang sabi mo ay First District Councilor ng Davao. Tama ho ba yun?
Opo, Your Honor.
Hanggang ngayon ba ay siya ay konsehal?
Your Honor, wala po akong news. Sa loob po ako ng kulungan, di ko na po alam. Sorry po.
So, tungkol saan ang meeting mo noong twenty eighteen kasama si Henry?
In-introduce niya lang po.
Sino-sino kayo? Sino-sino kayo ng meeting na yan?
Kaming tatlo lang po. Kaming tatlo lang. Si Henry at saka si Small.
Si Small.
Yes, Your Honor.
Oo. Anong sabi sa iyo ni Small? Ibig sabihin, itong si Small, nabanggit niya ang pangalan ni Michael Yang.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Con- Congressman Pulong Duterte.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Attorney Mans Carpio.
Yes, Your Honor.
Okay. Ito, kilala ko po itong si Congressman Pulong Duterte. Sino si Attorney Mans Carpio?
He was, he is the husband of then Mayor Sara Duterte.
Siya ang asawa ng ating Vice President?
Yes, Your Honor. Now, Vice President, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Nakakasiguro ka?
Yes, Your Honor.
Involved siya.
Yes, Your Honor.
Under oath ka. Mister Guban.
Opo, Your Honor.
Oo. Matindi itong ina-accuse mo sa mga malalaking tao. Naunawaan mo ba ako? Oo.
Opo, Your Honor.
So, siya ang naatasan na mag-facilitate ng mga release ng shipment nila sa customs. Sa pagkakaalam mo, ano po ba ang business nila? Business ni Small, business ni Michael Yang, business ni Congressman Pulong, at business ni Mans Carpio.
Importation po.
Importation.
Yes, Your Honor.
But not necessarily drugs.
Generalize, generalize, Your Honor. Pero according to our reports, may palaman na drugs. At yung iba ay may drugs.
U- Uulitin ko. Nabanggit mo dito na mayroong shipment si Mal- sila Michael Yang, Pulong Duterte, at Attorney Mans Carpio at trabaho ni Small ang mailabas ito mula sa customs. Kanino nakapangalan ang mga shipments na ito?
Your Honor, marami pong consignees, yung mga missing containers.
Maraming consignees.
Yes, Your Honor, until now, I'm sure, nandun pa po yun.
So, yung ibig sabihin, hindi nakapangalan dun sa tatlong yun.
Your Honor, sila ang parang impluwensya. Hindi naman sila naglalakad kung sila ang nag-impluwensya, kung sino ang dapat kausapin, sila magsabi.
So, ibig sabihin, hindi ka nakakasiguro sa testimony ni, ni, uh, ni Small na ang may-ari ng shipment ay yung tatlong nabanggit mong pangalan.
Sinasabi niya, Your Honor, na kanya yun dahil nagbibigay ng pera eh.
Paano ka nakakasiguro na sinasabi niya totoo?
Your Honor, nababanggit niya mismo na nagre-remit siya ng pera.
Ano yan? Ano yan?
Nagre-remit siya ng pera
Nagre-remit siya ng pera kanino?
kay Pulong at Mans.
So, Mister Chair, meron na naman siyang sinabi ngayon na dapat nating malaman na si Small ay hindi lamang tagapag-release ng mga shipment sa customs, pero siya ang nagre-remit ng pera sa tatlong nabanggit.
Si Abellera, habang nagkikwentuhan sila.
Gayon po ba?
Yes, Your Honor.
Pera ng ano? Yung po ba ay pera sa droga o pera sa mga shipment na iba?
Sa halo na po, pera sa shipment na lumalabas, yung mga nawawalang container, may regular, then kasama na sa...
Pero nakakasiguro ka, eh yung shipment na yan na dumating na nakita mo, merong shabu.
Your Honor, yan po ang hinuli namin na magnetic lifter na mayroong laman shabu.
Nakita mo.
Ako po, Your Honor, ang isa sa mga apprehending officer.
So nakita mo yung shabu.
Yes, Your Honor, together with P D E A.
Okay. Ilang toneladang shabu ang nakita mo?
three hundred fifty-five kilos, Your Honor.
fifty-five kilos.
three hundred fifty-five kilos.
Mister Chair, ina sinasabi niya muli na hindi niya nasabi kanina na ang laman ng shabu at ang bigat nito at ilan is three hundred, three hundred fifty-five kilos, Mister Chair.
fifty-five.
Medyo mahaba-haba na po yung tanong ko. Ngayon pa lang ko po tatapusin yung tanong ko. At mamaya po, tulad ng sinabi ni Chairman Caraps Paduano, we will make a motion to invite all of these names mentioned by Mister Jimmy Guban to attend our committee hearing. Thank you, Mister Chair.